Aba, ibang klase nga talaga mag-ensayo itong si Stephen Curry dito sa unang araw ng training camp ng Warriors. Pero bago natin pag-usapan yan, ay ito muna ngang malarobot na si Kyrie Irving na parabang hindi nagkaroon ng A C L injury. Well, he's moving very well dito nga sa unang ensayo din ng Dallas Mavericks. At kasama niya nga ito nga si Phil Handy dyan. Ito silipin natin ang individual workout na ito ni Kyrie Irving. So mukhang ang his recovery is going very well, pero nilinaw na rin ni Kyrie Irving sa muling update niya na he will not rush back his return kapag one hundred percent na daw siya, tsaka siya babalik. And speaking of one hundred percent, abay dito nga sa training camp ng Chicago Bulls pati na rin ng Atlanta Hawks, abay one hundred percent effort na agad ang kanilang binibigay, taking charges at napakaganda nga ng energy nila from the start. Silipin natin itong dalawang video clip na ito. And well, ito namang si Kevin Durant, abay mukhang he is getting along very well with his new teammates dito nga sa team ng Houston Rockets. Una ay dito kay Jeff Green at matapos ng practice, abay nakikipag-trash talkan pa nga daw dito sa kanyang mga bagong teammates. Silipin natin ito. At ngayon ay atin na ngang silipin itong si Stephen Curry at ang kanyang kakaiba nga talagang pag-ensayo dito sa practice nila. And well, sa video clip nga ito ay this is after the official practice ng Warriors. Matapos nung kanilang talagang pag-ensayo five on five, three on three, working on their plays, kumbaga yung mahirap na practice ay tapos na. And yet itong si Stephen Curry sa kanyang individual workout is still moving at game speed. Meaning one hundred percent pa rin ang pag-ensayo ni Stephen Curry kahit ito'y para bang shoot around na lamang. And well, kung mapapansin nyo nga si Buddy Hield sa likod ay medyo matamlay na ang pag-ensayo, medyo matamlay na ang kanyang catch and shoot. And yet itong si Stephen Curry, ang kanyang intensity ay still nasa one hundred percent, nasa game speed pa rin itong ang pag-ensayo ni Stephen Curry. At ito, atin nga itong silipin.
At yan nga ang talagang kakaibang pag-ensayo ni Stephen Curry na ilan lang sa mga N B A players yata ang gumagawa ng ganitong klaseng ensayo na kahit sa parang shoot around na rin ay is still moving at game speed and at one hundred percent. Anyways, ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.